Hello mga kaibigan, good morning sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so mga kaibigan, no? Sasagutin po natin ang katanungan ng ating mga kapatid, no? Nga nakita ko po yung mga comments sa aking mga videos. May ilan po tayong mga kapatid na nagtatanong, kaibigan, no? Kung ano ang gagawin pag may umuutang sa kanila. Kasi ang hirap daw tumanggi, lalo na't kaibigan or kamag-anak yung nanghihiram ng pera, umuutang, dear friends. And totoo naman yan, kaibigan, no? Ang hirap talaga tumanggi pag marami po ang umuutang sa atin, no? Maubos yung ating savings <laughs> pag marami tayong pinapautang. Kasi dadami talaga kasi pag may pinautang ka na isang na tao, tapos sasabihin nito sa kanilang kaibigan na pinautang mo siya. Tapos ngayon, yung sinabihan niya, uutang sa'yo. Alangan naman hindi mo pautangin, pinautang mo si friend number 1. So si friend number 2, dapat pautangin mo rin. Or pag hindi mo pinautang si friend number 2, ayan, masasaktan, sasabihin na may favorite ka, may favoritism ka, no? <laughs> So ang hirap, kaibigan, ano bang gagawin natin pag may friend tayo na umuutang sa atin ng pera or kamag-anak natin, no? Ayan, sure tayo na or nagdadalawang isip tayo na babayaran tayo or makapagbayad ba talaga? <laughs> Baka hindi mabalik yung ating pera. Ano ba ang dapat nating isipin, gawin, dear friends, no? Yan, so dapat bang magpahiram tayo, magpautang tayo, or hindi na lang? Dear friends, ito, no? Ang hirap pag utang pinag-usapan, lalo na't kaibigan or kamag-anak po natin. Ayan, so ang hirap, dear friends. So pag hindi natin pinautang, magagalit sa atin. O, di ba? Magagalit. So yung relasyon natin, wala na, mapuputol ang relasyon natin, no? So napakahirap. At pag pinautang naman natin, pag hindi tayo binayaran, no? Wala, maubos yung pera natin. At ito pa, no? Parang tayo pang nahihiyang maningil <laughs> pag kaibigan natin or kamag-anak, no? So, ang tendency, maghintay lang tayo na bayaran. So, maghintay tayo na bayaran, kaibigan, kasi nga, parang nahiya talaga tayo na maningil. Kaya ang hirap pag kamag-anak or kaibigan natin ay yung nanghiram, umuutang ng pera. Ano bang dapat natin gawin? Ito, kaibigan, ha, ito yung dapat nyong gawin. So, habang sinasagot ko ang katanungan na ito, ipapakita ko sa inyo yung video, yung ang place na andito si Ate GB ngayon, kami ng aking second family, kasi napakaganda. At pakinggan nyo lang si Ate GB, no? And while you are watching the beautiful scenery, dear friends, no? Okay? Ipapakita ko sa inyo ang sasagutin na ano bang dapat natin gawin pag manghiram sa ating kaibigan or ating kamag-anak. So, mga kaibigan, ito na.
Pag may manghiram sa atin, no, kaibigan or kamag-anak, so mahirap talagang tanggihan, alam naman natin yan, no? So, ganito ang gawin mo, kaibigan, pag sa tingin mo hindi ka babayaran or hindi na maibalik yung pera mo. Ito talaga number one principle ni Ate JB, no? Huwag kang magpahiram ng pera, huwag kang magpautang ng pera kung hindi mo naman afford na mawala ito sa'yo. Yung pera, no, na masasaktan ka talaga pag hindi na ibalik sa'yo, huwag mong ipahiram, huwag mong ipautang. Ganito na lang. Pag may manghiram sa'yo ng pera, mangutang sa'yo yung kaibigan mo, sasabihin, "Oy, manghiram ako, Ate JB, ng 1,000, puputulan ako ng kuryente." Tapos sa tingin mo, parang hindi naman magandang magbayad ang kaibigan ko. Kasi kaibigan mo, alam mo na, no, yung kanyang ugali. Ano kayang gagawin ko? So, ang dapat mong gawin, kaibigan, mahinahon mong sabihin sa kaibigan mo na, "Uy, pasensya na ha, walang-wala rin ako ngayon. So, alam ko, importante yung kuryente, pero gusto ko man pahiramin ka, pero wala talaga akong pera. Ganito na lang. Meron akong 200 pesos dito. Ayan, so, bigay ko na lang to sa iyo. Pwede na hindi mo ito bayaran, pero ito lang talaga yung aking maibigay. 200 lang. Kasi yung pera ko, 500 pesos na lang. Tapos may bibilhin pa ako. So, sa'yo na tong 200. Sana makatulong ito. At o, pwede na hindi mo ako bayaran." So, ganun, kaibigan, no? Pag may manghiram sa'yo, tapos alam mo, baka hindi ka mabayaran, eh, huwag mo pahiramin, pero magbigay ka ng kaunti para hindi siya magalit sa'yo, para hindi sumama ang loob niya sa'yo. Yan. Kung mayroon kang kamag-anak, manghiram ng 500, tapos alam mo hindi ito maibalik sa'yo, o sabihin mo na, "Walang-wala talaga ako ngayon. So, pero meron ako dito 100 pesos, sa'yo na lang to." Ganun, kaibigan, no? Pag may lumapit sa'yo, huwag mong hayaan na siya ay umalis nang walang dala. Kasi ang hirap naman, no? So, makonsensya tayo, and at the same time, magagalit siya sa atin. So, wag ganun. Pag ganun ang ginawa natin, kaibigan, ay talagang, ano, <laughs> ay talagang masisira ang pagkakaibigan nyo. Kaibigan, ha, pag hindi talaga natin sure na maibalik sa atin yung pera na ating ipahiram, ay wag na tayong magpahiram. Magbigay na lang tayo ng konting halaga. Konti lang po, no, maliit na halaga para naman hindi masaktan yung ating kaibigan or ating kamag-anak. O, di ba? Wow, tingnan niyo. <laughs> Ganun talaga, dear friends, no? Kailangan nating tumulong.
Kahit ayaw man natin tumulong minsan, lalo na inagabyado tayo paminsan-minsan or inaabuso tayo, but then tumulong pa rin po tayo, no? Kahit sa maliit na paraan, simpleng paraan, maliit na halaga. Kasi yung blessings, babalik po sa atin yun. Ayan, ganun ha mga kaibigan, huwag niyong kalimutan. Pag may manghiraman, hindi kayo sure na may balik sa iyo yung pera, hindi kayo sure na babayaran kayo, eh, matik na yon. Huwag niyong pahiramin pero magbigay kayo kahit kaunti. Ang sarap sa pakiramdam, dear friends, pag tayo po ay nakatulong sa ating kapwa. Blessings na rin yun. Parang tayo yung nagbigay ng blessings sa kanila and it will come back to us fold, three times, two times. Kaya kaibigan, tumulong po tayo sa abot natin makakaya, no? Huwag na tayo magpahiram. Huwag na tayo magpautang kung hindi natin sure na <laughs> babayaran tayo, okay? Mga kaibigan, no, nasagot na ni Ate JB ang katanungan. Sana nakatulong po ito sa inyo, no? Kung anong gagawin nyo pagka may umuutang po sa inyo. So, dear friends, hanggang dito na lang. Sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood nyo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Thank you so much, everyone. God bless us all. Thank you so much. Bye-bye.